Gaano katagal na ang tiyuhin mo na nagtatrabaho sa LU?
Almost 1 year na rin po, eh.
Pero kahit na isang taon na siya doon, hindi siya umuwi. Taga Iloilo sila.
Hindi po.
Oo. Kahit na isang taon na siya doon, ay madalas naman silang mag-usap, nakakatawag siya sa mga sa asawa, mga anak.
Opo. Opo.
Ano ang trabaho niya doon sa La Union?
Construction po.
Ano ang ginagawa nila doon? Building ba?
Resort po, resort.
Ah, resort. Okay. Sino ang nagdala sa kanya doon?
Una po kasama niya din po yung papa ko nagtrabaho dun, pero yung papa ko po kasi nakauwi na po noong 2022. Tapos naiwan po sila dun kasama po yung mga pamangkin din po ng papa ko, yung mga pinsan ko.
Ah. So, huli itong nakita o nakasama na nagiinuman. Pasko eh, no?
Opo, before po opo.
December 23. Okay. Ano ang sabi ng mga kasamahan niya?
Yun daw po, nagpaalam daw po, pero yung mga gamit po daw kasi naiwan po daw dun, eh. Nagpunta po kasi yung tita ko po dun.
Yung galing sa Iloilo.
Opo, lumuwas po.
So, ibig sabihin, basta parang naglaho na lang na parang bula. Ganon, kasi nandun naman ang gamit.
Opo.
Dito?
Police Staff Master Sergeant Tam, Attorney.
Refino Telva, nasa linya natin, nasa line 1. Magandang hapon po.
Yes, ma'am. Magandang hapon po, ma'am, attorney.
Yes. Nandito po ang pamangkin at nasa linya rin po ang mga kaanak ng nawawala na si Jomar Santa Cruz. Ito po ay isang construction worker at napagkaalaman namin na nai-report po ito as a missing person sa inyo po.
Yes, ma'am. Opo, ma'am. Noong January 24 po, ma'am.
January 24 lang na nai-report. Okay.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Meron na po bang, may nagawa po ba na investigasyon dito? At ano po ang mga leads natin dito?
Ma'am, as of now, nagpa-follow up pa tayo ng additional information. Pero ang last, ang pwede nating lead natin, yung tatlo na kasama nila, ma'am, nung gabi ng December 23, 2024, ma'am.
Okay. So, nandyan pa po, na-imbestigahan na ba ninyo? Natanong na po ninyo, na-interview yung mga kasama?
Opo, ma'am, initially, noong January 24, pagka-report po nila Ma'am Erma sa police station, nag-conduct po tayo agad-agad ng follow-up investigation.
Mm-mm.
And then, sinamahan natin sila. Pumunta kami ng Oreo construction site. Nakausap naman natin yung mga security agency nila doon, saka yung mga kasamahan, yung mga team leader. At may mga kuwan man naman, ma'am, na disclose silang mga pangalan kung yun yun, yung tatlong yon, yun ang kasama nung January 23. 10 p.m. po yan, ma'am, last na nakasama nila, ma'am.
At nandoon pa po yung tatlong ito, yung ibang mga kasamahan, nakausap po ninyo, yung kasama na nakipag-inuman, nandoon.
Opo, ma'am, bali kanina natawagan ko yung engineer na in charge doon sa construction site.
Mm-mm.
Ay nandun pa sila, ma'am, at bukas uli magkakaroon kami ng conference together with Ate Erma, saka yung mga concern na individual, ma'am.
Natanong po ba natin sila kung December 23 pa nawawala, bakit pa po nag-antay na ang mga kaanak mismo ang mag-report na missing? Hindi ba nila yung mismong sa construction company kung ang isa sa mga tauhan nila parang naawol na, wala bang protocol?
Yes, ma'am. Regarding sa kwan na yun, natanong po din natin sa Oreo.
Mm-mm.
At ang sabi ng Oreo ay dyan noong December 21 onwards, wala na daw pong trabaho kasi break na daw yon.
Mm-mm.
Tsaka ang pwede nilang i-control ang kanilang tauhan o kaya workers ay from 7 a.m. to 4 p.m. And then 4 p.m. onwards, pwede na daw makalabas yung mga workers. Pero kinabukasan ng 7 a.m., dapat nasa trabaho na sila, ma'am.
Yun nga po yung tanong ko, bakit hindi nila, kung kunwari December 21, so Christmas break na ito, di ba? Kailan dapat bumalik ang mga tao?
Apo, apo.
Kailan dapat bumalik ang mga tauhan?
Yes, ma'am. Ayon sa kanila, sa Oreo, January 6, 2025 na.
Okay, January 6, hindi pumasok yung tao, yung construction worker.
Apo. Apo, apo.
Sila ba ay may barracks o may kanya-kanya bang tinitirahan itong mga tauhan doon?
May barracks na, ma'am, sa inside nakapasok na rin tayo doon sa construction site. May barracks sila, ma'am, doon sa loob.
Okay. Okay, so ibig sabihin, kung may barracks, then within the compound, umuuwi pa rin doon yung dapat, umuuwi pa rin doon yung trabahador.
At, apo, apo. Workers. Opo, ma'am.
Oo, tama ba?
Opo, opo, ma'am. Opo.
So wala silang ginawa na paghahanap or pagre-report?
Yun nga eh. Kaya tinanong ko, ma'am, bakit hindi ka ba nag-initiate na tinanong o kaya tinawagan mga workers na to?
Yes.
At sabi naman nila, yun lang ang hindi namin nagawa kasi nga ang basis daw nila, ma'am, is hindi naman permanente na trabahador, parang ganun, ma'am. At saka ang akala nila, ma'am, nakauwi na si Jomar doon sa kanila, inaantay, inaantay ang pagbalik.
Ay, mali yun.
Pero yun nga, hanggang 24 na yun, January 24 yun na nag-report.
Charlene, kailan ninyo na napagtanto na nawawala na talaga yung tsuhin mo?
Mga January na po yung sabi po ni tita.
Mga January ano?
Second week or third week na po.
Irma, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon, ma'am.
Oo. Irma, kailan mo huling nakausap si Jomar?
Nung December 23 po, nakapag-video call pa po sa amin nung huli po, 4:30 PM po.
4:30 p.m. Wala naman siyang iniindang sakit. Wala siyang sinabi na meron siyang karamdaman. Wala rin siyang nakwentong may kaaway siya.
Wala naman po, pero yung pinag-usapan na po namin na inaantay niya po yung 13 month niya po, na pagdating ng 13 month niya, uuwi na po siya, kukuha po siya ng ticket.
O tama, kasi ang 13th month dapat maibigay by December 24, di ba? Ito ba ay cash na ibibigay o idedeposito sa account niya?
May ATM po sila, ma'am.
Ang ATM ba niya ay nahanap natin?
Wala po, yung mga damit niya lang po nakukuha ko doon at saka yung mga ID.
Yun bang bank account ay na-check natin kung may laman pa?
Hindi ko po mano kasi wala yung ATM niya po. Tapos yung dalawang cellphone niya po na binili, pati yung para po sa anak ko, yung pasalubong niya po dapat sa anak Ko.
Oo.
Yun po, bali dalawa po, hindi na namin po makontak.
Nawawala din. Nawawala rin.
Na-erase na po yung Corbin, ang ano ma'am, may iniris po doon sa cellphone, ma'am.
May binura.
Kaya hindi namin, may binura na po doon.
Paano nyo nalaman na may binura? Eh wala naman sa inyo yung cellphone.
Tiningnan po namin yung ano niya, yung account.
Ah, ibig mo sabihin sa messenger siguro.
Conserve opo, gano'n.
Messenger, yung chat. Ibig sabihin na nakikita ninyo sa iba pang device.
Hmm, opo. Opo.
Master Sergeant Telva, ito pong mga dinisclose ni Ma'am Irma ay mga leads, ano? Kasi kung may pera... Irma, magkano dapat ang makukuha na 13th month?
Yes.
Yung nakausap po namin doon, nung nakausap po namin doon sa baybay yung lalaki po, sabi nung lalaki doon na nag-inom pa daw yung mister ko 22, 23, tapos sabi niya marami daw pera yung asawa ko, tapos dalawa po hawak niyang cellphone. Tapos umuwi siya, bumalik siya daw sa trabaho na ng 23 na nung bago kami pagtapos namin po nag-usap.
Oh. Pero hindi natin alam kung may hawak ba siyang cash.
Sinabi po ni, ano, sabi na GR pagpunta namin doon, 4,000 na lang daw yung pera niya. Sinabi ko nga po sa kanya, bakit? Bago ba siya na wala yung mister ko, eh, binilang niya ba yung pera niya sa harap mo?
Oh, kasi bakit alam na 4,000 na lang, ano?
Kaya nga tinatanong ko, bakit mo alam yung pera ng asawa ko na, ano, na nawala? Na yun nga po sabi niya, 4,000 na lang daw yung pera ng asawa ko.
Oo. Master Sergeant Telva, pwede ba natin na ma-recover or makita yung last na pagdeposito? And then kung magkano kaya yon, magkano dapat ang laman ng pera ay ng account niya? At kung may gumalaw ba doon sa account na yun?
Pwede ma'am, pwede nating i-coordinate sa Oreo.
Part of the investigation? Oo.
Opo, opo. I-coordinate natin sa Oreo.
Oo.
Tingnan natin yung sa payroll nila, payroll.
Yes. So ano naman, nagko-cooperate naman po ang Aureo Beach Resort Construction Site, yung ano?
Opo, ma'am. Opo, ma'am, so far maganda naman at kanina nga ma'am, ano kahapon pa, tapos pinalo po naman kanina. Sabi, kasi pinapareport ko yung bali lima na sila. Dati tatlo lang ang person of interest natin.
Mm. Mm. Okay.
Ngayon, lima. Nakikipag-coordinate, nakikipag-cooperate naman, ma'am.
Mahalaga yan, Shari. Kasi na hindi tinatago o...
Yes, attorney. May nakukwento po ba yung mister po ninyo na siya po ay may kaalitan sa kanyang trabaho or may minsan siyang nakakaalitan na ibang tao?
Ma'am, yung bago po siya nawala, ma'am, tumawag po ako sa cellphone po ni Julimar, ma'am. Naririnig ko, may nagagalit po doon na kasama niya, nagmumura, sabi niya. Sabi niya, malaman ko lang kung sino yung nagsusumbong sa asawa ko, humanda kayo.
Mm.
Yun lang po yung narinig ko. Tapos tinanong ko po yung mister ko kung sino yun. Sabi niya yung leadman daw po niya.
Pero hindi po sa kanya nagagalit?
Hindi ko lang po alam kung sino pinaparinggan niya po.
Ah, so may pinaparinggan.
Oo. Ito ba ay na-share nyo na rin kay Master Sergeant Telva, yung itong lahat ng mga alam ninyo, Irma?
Hindi ko po, ma'am, inano niyo, hindi ko po yun na-share kay Sir Tilba, ma'am, kasi nakausap pa naman namin mister ko nung ano lang first week ng December lang po yun nung tumawag ako sa mister ko.
Nangyari.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Charlene, siguro dapat mag-coordinate tayo para makuha ni Master Sergeant Rufino Telva yung mga detalye ng kung ano pa ang mga alam ninyo. Master Sergeant Telva, may direct line naman sa inyo yung asawa, ano, si Irma at saka itong pamangkin para mag-coordinate sa inyo?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Meron. Opo, ma'am. Opo, meron.
At saka mukhang meron pa pong ibang kamag-anak yung nawawala, si Jomar, doon. Kasi nandun pa yung mga pinsan mo. Tama ba, Charlene? Nandoon pa.
Opo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. May kwan sila.
Oo. Ano po ang ano natin, timeline po natin dito, sir, sa pag-imbestiga?
Ma'am, ang kwan ko din bukas na bukas naman, ma'am, magkaroon kami ng uli, ano to, i-confirm ko uli yung nakuha kong information kina yan, yung mga person of interest natin.
Mm-mm.
Kasi may dalawa pa na additional, ma'am, eh, dalawang additional. At meron pa po akong gustong itanong na doon na talaga tayo mag-disclose at maggagawa na ng next step, ma'am.
Okay. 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 So, ongoing pa at may mga persons of interest naman sila.
Yes, ma'am.
Pag sinabi kasing person of interest, Charlene at saka Irma, hindi pa sila talaga suspect, no?
Opo, ma'am. Opo.
Hindi pa natin, hindi yung huhulihin. Pero maaaring makapagbigay linaw sila tungkol sa mga nangyari. Irma, meron ka bang gustong itanong pa kay Master Sergeant Rufino Telva?
Opo, ma'am. Kasi ma'am, nung pumunta po kami doon, nag-imbestiga po si Sir Tilba.
Mm-mm.
Sinabi niya sa port po nila doon, umuwi. Umuwi po siya, tapos may sumagot po na kasama po niya doon. Nung 24, 25 daw po, nakipag-inuman pa daw sa yung mister ko po.
Nung 25.
Tapos ma'am, may mga 25 daw po, magkasama pa po sila. Sabi niya 24, 25, magkasama pa kami ni Jomar Santa Cruz ah.
Okay, so nakipag-inuman pa daw ng 25, pero ikaw, huli mong nakausap 23. Tama?
Opo, may sumagot po doon nung nag-imbestiga si. Tapos ma'am, yung mga sabi nila, pinalabas nila na umuwi daw po yung mister ko. Pero may mga chat po dito sa amin, din screenshot po namin na sabi sa tabing dagat po namin makikita yung asawa ko. Tapos may binabanggit po si Julimar na tao na dati stay in po yan, na sabi niya ngayon hindi na daw, paalis-alis na daw, nawawala-wala na.
Mm. Yan, lahat ng mga detalye na yan, ano, mahalaga yan para ang grupo naman ni Master Sergeant Rufino Telva ay mapalawak pa nila ang investigasyon nila. Okay?
Yes, ma'am. Tama po.
Shari, ako ang tingin ko dito, mas closer coordination with the investigating officer. At saka yung mga iba niyo pang pinsan, maganda siguro kung makalapit sila kasi sila yung nandoon, di ba? Makalapit sila kay Master Sergeant Rufino Telva. Kahit in confidence lang. Kumbaga parang hindi naman sikreto pero baka takot sila magsalita kung masyado maraming tao. Master Sergeant Telva, baka pwedeng confidential yung iba ninyong pag-iimbestiga para hindi po matakot ang mga tao na magsalita.
Opo, ma'am. Opo, opo. Bali, ganun ang ginagawa ko, ma'am.
Mm-mm.
Umaga, gabi, Kasi binabalikan ko yung area, ma'am.
Mm-mm.
Yung tabi ng dagat, saka yung sa Oreo, hindi pa ako nakapasok. Pero sa tabi ng dagat,
Mm-mm.
Sarge, wala po bang malapit na CCTV area?
na pa naman natin, ma'am.
Or dun sa resort na pwede po nating makuhanan or ano po?
Ay, yung ma'am, ang nagiging problema natin sa mga nag-track tayo ng CCTV footages. Kaso sabi doon sa last na area na pinuntahan nila, ma'am, ay nag-refresh na daw, ma'am.
Mm-mm.
Gawa nung matagal na rin na araw, 24 na eh.
Dahil noong December pa, parang isang buwan, mahigit isang buwan na ang nakalipas.
Magre-rely tayo sa mga kwan talaga kung may mga witnesses natin, ma'am.
Walo po kami pumunta doon sa tabing dagat. Nakaupo yung bata doon, nagatid po nung pagkain niya doon sa tatay niya at trabaho ko lang po ng mister ko. Tapos ma'am, nakita niya yung ano, yung picture ng mister ko. Sinabi niya po ma'am na yung mister ko po daw po pinatay daw po, nilagay sa sako, nilagyan ng pabigat at saka sakay sa bangka at ihulog doon sa dagat. Tinanong namin kung kilala niya. Sabi niya ma'am, oo daw kilala niya yung palayaw po kasi nung mister ko doon sa Kuragi.
Sarge, meron po tayong witness, sinasabi po ni ma'am na may bata daw po, anak daw po
Apo, apo.
Mm-mm.
ng kasamahan ng ni Sir Jomar.
Construction worker din.
Opo, na kasamahan daw
Oo.
Apo.
po sa trabaho na nakakita po na may mga insidente nga daw po na sinako at nilagyan po ng pabigat at tinapon po sa dagat. So baka sir, yung mga ganitong impormasyon sir, baka pwede po nating makadagdag, no, sa, opo, mapalawak pa yung investigasyon, Sergeant Telva.
Mapalawak pa yung investigasyon. Mm-mm.
Apo, opo. Kasi nung nasabi niya, Ma'am Irma yan, kaya nga po nag-confidential akong pumupunta doon na nakasibilyan, may bisita doon sa area para makita ko sana yung bata na sinasabi. Kasi tinanong ko naman si Ma'am Irma, kilala mo ano bang pangalan, anong itsura para at least one.
Patawag niyo po yung leadman, yung mismong agency, kung saan sila under.
Yung Aureo.
Opo. Hanapin niyo po yung mga log, hanapin niyo po yung mga records ng mga tao po sa nung time po na yon, nung mangyari po yung insidente.
Tsaka paalala lang ano, kung iimbestigahan nila or magtatanong sila doon sa bata, sundin lang po natin ang protocol when minors are involved.
Opo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo.
Tama po, tama.
Kung sakali man po, no, nakikinig ngayon yung inyong mister na si Sir Jomar, meron po kayong mensahe sa kanya, ma'am?
Sa tingin ko, ma'am, hindi na ako magtatawag, ma'am, kasi ma'am, yung sinasabi po nila na titingnan po namin sa may... Titingnan ko po doon sa tabing dagat, ma'am.
Okay.
Marami po kami, dalawang dami po chat sa amin sa tabing dagat po namin nakikita, ma'am. Hindi na po ako mananawagan. Alam ko, patay na po yung asawa ko, ma'am.
Wag muna natin pangunahan, Irma, no? Hanggat hindi natatapos ang investigasyon, umasa tayo na nandyan lang at mahanap natin o lalabas din si Jomar. At ginagawa naman ng kapulisan ang lahat ng kaya nila para mapalawak pa ang investigasyon.
Ma'am Irma, wag niyo pong ibababa yung linya and aasistihan po namin kayo para po magkaroon po ng pag-uusap pa din and update Kay Master Sergeant Telva. Okay po, ma'am.
Ma'am, opo.
Lahat po, gagawin po namin, ma'am.
Hello.
Lahat po ng pagbabacktrack, lahat po ng mga witness, magagather po tayo para magkaroon po tayo ng kalinawan. Sarge Telva, kami po ay umaasa, sir, no, na medyo mapabilis-bilis po natin yung ating pag-investigasyon dahil December pa po ito.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Opo.
Opo, ma'am. Tama po.
Salamat po, Sarge Telva, at magandang hapon po.
Irma, makakaasa ka na ang Wanted sa Radyo, ang Raffy Tulfo in Action ay nasa likod mo, no? At Shari, meron naman tayo naka-assign na reporter dito, di ba?
Yes po.
Oo.
Aasistihan po namin kayo, Ma'am Irma, regarding din po sa investigation po. Salamat po at magandang hapon po.
Magandang hapon din, ma'am. Salamat po.
Sino po yung nakakita po sa tita ko po, nandiyan po yung contact niya, yung pangalan niya. Pwede niyo pong matawagan yung number po diyan para po ma-update po kami kung nasaan po siya.
Okay. Sa mga nakakita po, ito po si Sir Jomar Santa Cruz, 43 years old, at huli po siyang nakita sa may San Fernando City, La Union. At suot po ang black t-shirt and pantalon. Sa mga nakakakilala po or may knowledge po sa pagkawala po ni Sir Jomar, agad niyo pong ipagbigay alam sa pinakamalapit na police station sa San Fernando o dili po kaya ipagbigay alam niyo po sa aming tanggapan para po maibigay po namin, mairelay po namin kay Ma'am Irma at gayon din po kay Ma'am Charlene. Maraming salamat po, Ma'am Charlene, at magandang hapon po.
Thank you. Thank you po.